Ito na yung ating bagong bili na hybrid off grid inverter na 3 kilowatts 24 volts na may built-in na 80 ampere MPPT charge controller. Okay mga master, mayroon tayong unbox dito na hybrid inverter. Ayan. So, bumili ako nito para sa aking setup kasi yung aking inverter ay 1 kilowatt lang. Tapos yung dati kong yung second na nabili ko ay hindi siya nagkakaroon ng output, na wala-wala yung output ng kanyang 220. Kaya unbox natin to. So kararating lang to ngayong gabi mga master. Yan. Yun. Ito, mga master, may kasamang manual. Ito na yung kanyang hybrid mga master. Ayan. So, ayan. Ayan. Wala siyang kasamang wire mga master. At ito na mismo yung kanyang unit na hybrid inverter 3 kilowatts 24 volts mga master. Ayan. So ito yung kanyang input ng battery, input ng solar panel. Ayan. Tapos input ng AC in 220 at output ng AC out. Ayan. So yun lang mga master, ito lang yung kanyang ano. Wala siyang kasamang wire. So gagawa natin to ng video, testing natin mga master kung maganda ba siya. So ganito lang siya kagaan mga master. Mga siguro mga sa tansya ko 7 kilos or 8 kilos. Ayan. Pero yung kanyang lapad mga master ay ito mga master, sukatin natin. Ayan. Ayan, yung kanyang lapad ay 28.5 cm. Tapos yung taas niya ay 39 cm mga master. Kanyang habaan, taas niya. Tapos yung kapal niya mga master, ayan. Ayan, 9 cm. Tapos ito nga pala yung kanyang switch. Ayan. Ayan, medyo madilim mga master kasi gabi na tayo nag-unbox. Ayan. So yun lang mga master, maraming salamat. Update ko kayo pagka ito yung testing na natin mga master. Abangan po sa mga susunod na upload natin. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-DIY.